Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, pandasal. Madalas po ba tayong maghanap ng mga shortcuts sa ating buhay? Yung tipong imbis na mag-research ng maayos sa school, naku, sige na lang cut and paste galing sa internet. O kaya imbis na pagsumikapan na umasenso sa buhay, lagi na lang tayong umaasa na baka sakali manalo tayo sa loto o kung ano pa mang raffle. Alam niyo po, may silbi ang mga shortcuts paminsan-minsan. Pero sa buhay espiritual natin, mukhang hindi po ito ang saktong pamamaraan. Kung babalikan po natin ang Ebanghelyo ngayong araw pong ito, pagkatapos na purihin ng Panginoong Hesus si San Pedro sa kanyang tumpak na sagot sa kanyang katanungan kung sino nga ba siya, mabilis din naman niyang napagsabihan si Pedro pagkatapos niyang ipagpilitan kay Jesus na hindi na siya dapat pang maghirap at magdusa dahil siya nga naman daw po ang hinihintay na Mesiyas. Para sa ating Panginoon, ang pagsunod sa kalooban ng ating Ama sa Langit ang higit na mahalagang magampanan. At kung ito man ang maghahatid pa sa kanya ng kanyang pagdurusa at kamatayan, hindi niya ito uurungan at hindi na rin siya magdadahilan pa. Sana po mga kapamilya, masapuso po natin itong pag-uugali, ang hindi paghahanap ng dahilan para makalusot lang sa kinakatakutang kahirapan. If we believe in God's ways, then we ought not to look for any other way. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magtiwala dahil every morning is a blessing.